Magandang araw po sa inyong lahat. Nagbabalik po muli ang inyong lingkod, si Doctor Jose Maria Alcasid. Noong nakaraang episodyo ay ibinahagi ko sa inyo ang istorya ng pagbabalik loob ni Rina Caterinovich d'Ergiu na sa Simbahang Katoliko. Sa pagtatanghal ngayong araw ay ihahatid ko naman sa inyo ang istorya ng pagbabagong loob ng kanyang tiyahin at asawa na saradong mga Ortodokso. Ngunit dahil sa pagkakawang gawa at pagtitiyaga ni Padre Pio ay napagtagumpayan niya silang dalawa at naakit na sumanib sa Simbahang Katoliko. Alamin ang kanilang istorya at manatiling nakatutok. Sa araw na nagbalik loob si Rina Caterinovich, pinagkalooban siya ng Panginoon ng isa pang napakalaking kagalakan, ang hindi inaasahan at mahimalang pagbabalik loob ng kanyang tiyahin. Siya ay isang tapat, taos-puso at marangal na individual, isang babaeng tapat sa tungkulin at uh, namumuhay ng napakadalisay na buhay, mahigpit sa kanyang sarili at sa iba. Siya ay isang saradong ortodokso at itinuring na ang pagbabago ng kanyang relihiyon ay isang kawalan ng katapatan, isang kasiraang puri, isang napakababang puring pagkilos na kanyang pinagdusahan sanhi ng kanyang desisyon sa kalaunan. Sa unang araw, pumunta siya sa monasteryo at kinausap si Padre Pio, ngunit siya ay napailing at uh, nabigo sa kanyang mga binitiwang salita. Sinabi sa kanya na hindi pinipilit ni Padre Pio ang sinuman na maging katoliko, kaya nang magtanong siya, "Gusto mo ba akong sundan?" Sumagot ang kanyang tiyahin, "Hindi." Sinabi niya na naunawaan niya na ang Diyos ay isa at kung kaya't ang kanyang simbahan ay dapat na iisa. Ngunit nadama rin niya na ang kanyang relihiyon ay malapit sa Katolisismo at itinuring niya ang kanyang sarili na masyadong matanda na upang lumipat ng relihiyon, lalo na na dahil iyon ay magdudulot ng matinding sakit sa kanyang mga kamag-anak. Sumagot si Padre Pio, "Naniniwala ka ba na sa harap ng ating Panginoon ay pananagutan ka ng iyong mga kamag-anak?" Kinakabukasan ay hindi na bumalik ang tiyahin ni Rina sa monasteryo at hindi rin sana siya babalik sa susunod na linggo kung hindi lamang niya natanggap mula kay Padre Pio, ilang araw ang nakalipas, ang isang maliit na larawan na may mensahe para sa kanya. Matapos ang misa at ang unang tunay na komunyon ni Rina, kakaunti pa rin ang nasa simbahan at si Padre Pio ay nasa likod ng kanyang tiyahin, nagdarasal.
Kalaunan nang pumasok siya sa sakristiya, sinundan nila siya at sinabi sa kanya ng kanyang tiyahin, "Salamat sa iyong kabutihan at patawarin mo ako kung nakagawa ako ng anumang sama ng loob sa iyo." Hindi lang sama ng loob, sagot ni Padre Pio. Nagdulot ka ng tunay na kalungkutan sa akin. Nagulat at tinamaan ang tiyahin ni Rina sa mga salitang ito. Si Padre Pio ay nagpatuloy sa pakikipag-usap sa kanya ng mahigit kalahating oras. Isa-isa niyang winasak ang lahat ng mga bato ng tila isang hindi mabubuwag na kuta. Ang simbahang Ortodokso ay naghihingalo na, ang sabi ni Padre Pio sa kanya, bukod sa iba pang mga bagay. At pagkalipas ng mahigit isang taon, nakita nila ni Rina kung paano napatunayan ang mga salitang ito. Dahil ang simbahang Ortodokso ay nahati sa napakaraming uh, patriarka at metropolitan, ang ibig sabihin mga sekta at pamunuan. Ito ay isang napakahirap na pakikibaka, ngunit sa huli, ang tiyahin ni Rina ay nagtagumpay. Napailing siya at sinabing, "Nangako akong aanib sa simbahang Katoliko." Tinupad niya ang kanyang pangako makalipas ang ilang buwan sa Capri kung saan sila nakatira. Ngayon na para bang pinupunan ang nasayang na panahon, siya ay naging isang pinakamasigasig na Katoliko at handang ipaglaban ang kanyang pananampalataya laban sa lahat ng sumasalungat dito. Kaya't nayanig niya ang maraming kaluluwa sa kanyang halimbawa. Sa loob ng pamilya ni Rina, nanatili pa ring ortodokso ang kanyang asawa. Siya ang pinakamahirap na magbalik loob dahil namuhay siya ng may mataas na moral, marangal at mapagsikap na pamumuhay. At sa gayon ay hindi niya nakita na kailangan pang baguhin ang kanyang relihiyon upang mapaglingkuran ang ating Panginoon. Siya ay matuwid, tapat, at matigas ang loob gaya ng tiyahin ni Rina, kung hindi man mas matindi pa sa kanya. Bunga ng pag- pagiging isang opisyal nito sa hukbong imperial ng Rusya. Itinuring niyang kalapastanganan at kawalang-galang ang pagtataksil sa sarili niyang pananampalataya. Nang magpasya si Rina na maging Katoliko, hindi niya siya tinutulan at hindi rin niya ito pinigilan. Ipinangako lang niya na hinding-hindi niya tatangkaing hikayatin siyang maging Katoliko.
Ginawa naman ito ni Rina, inilagay lamang siya sa mga kamay ng Diyos nang hindi nagsasalita sa kanya ng higit pa tungkol sa kanyang pananampalataya, maliban kung siya ay nagtatanong. Samantala, gayunpaman, siya ay patuloy na nanalangin at nagsikap na itama ang kanyang mga depekto upang ipakita sa kanyang asawa sa pamamagitan ng halimbawa na ang kanyang pananampalataya ay mas mabuti. Ang mahalagang birtud na natutuhan niyang pahalagahan, na lubos na kulang sa simbahang Ortodokso at sa kanyang buhay, ay ang pagpapakumbaba at pagkakawanggawa, humility and charity, kung saan nakakita siya ng magandang halimbawa sa Timog Italia. Iyon ang mga birtud na kulang sa asawa niya. Ang kanyang asawa na napakahigpit sa kanyang sarili ay ganoon din sa iba hanggang sa puntong hindi niya mapatawad ang mga nagkamali o nagkasala sa kanya, tulad ng hindi niya pagpapatawad sa mga kahinaan, kaplastikan ng mga tao. Noong Setyembre ng isang libo siyam na raan at dalawampu't anim, nineteen twenty-six, bumalik si Rina sa, sa San Giovanni Rotondo sa ikatlong pagkakataon at ginusto ng kanyang asawa na sumama sa kanya. Noon pa lang nito nakita si Padre Pio. Nakaramdam siya ng matinding debosyon sa kanya, isang pakiramdam ng lambing at kagalakan sa pagiging malapit sa kanya. Nadama ng asawa ni Rina na parang siya ay nasa isang estado ng pag-iisa, tulad ng nadama ni Rina noon, at sa panahon ng misa ni Padre Pio, siya ay umiyak. Nagkaroon siya ng impresyon na siya ay isang malaking makasalanan na ayaw siyang tanggapin ng Diyos bilang anak. Ngunit nang maglaon, nang kausapin siya ni Padre Pio tungkol sa usaping pangrelihiyon, hindi pa rin siya natinag sa kanyang paninindigan na maging ortodokso. Para sa asawa ni Rina, si Padre Pio ay isang banal na tao, puno ng kabutihan at pagmamahal. Gusto sana niyang makasama ang padre sa lahat ng oras, ngunit sa kabila ng pagmamahal na iyon, hindi siya handang kumilos ng laban sa sarili niyang uh, budhi at puso. Noong tag-araw ay nagkasakit siya ng malubha na akala niya ay mamamatay na siya, ngunit malaki ang naitulong ni Santa Teresita ng Batang Jesus at ni Padre Pio sa kanya. Kaya noong Setyembre ng isang libo siyam na raan at dalawampu't pito, nineteen twenty-seven, muli silang bumalik sa monasteryo ng Gargano. Sa pagkakataong ito ay kasama ang kanilang maliit na anak na babae at nanatili sila roon ng ilang araw.
Pagkatapos ay pumayag ang kanyang asawa na makinig kay Padre Pio na ibigay ang mga dahilan ng pagkakawalay ng Simbahang Silangan o ang Eastern Church. Ibig sabihin, pagkakahiwalay sa Simbahang Katoliko. Sinimulan naman nito na talakayan ang mga umiiral na pagkakaiba nito sa padre hanggang isang araw, kahit na gusto ng kanyang uh, asawa ang mga talakayang ito, lalo siyang nairita sa kanila na ginusto niyang lisanin ang monasteryo at bumalik na lamang sa Capri. Sa kabila ng kanyang kalungkutan, hindi nagawa ni Rina ang sarili na tutulan ang desisyong ito. Ngunit hindi umalis ang kanyang asawa, bagamat huminto ito sa pagpunta sa monasteryo hanggang sa mabalitaan niya na ayon kay Padre Pio na kahit hindi sila magkasundo tungkol sa relihiyon, ay maaari pa rin silang maging magkaibigan. Pagkatapos nito ay bumalik ito sa monasteryo at nang umalis sila sa San Giovanni Rotondo, ang kanyang desisyon ay nagawa na. Ang tanging natitira na lamang ay ang mga papeles na kailangan para sa formalidad. Ang tinutukoy dito ay ang kanyang pag-anib sa Simbahang Katoliko. Pag-uwi nila, nagsimula ang isang pakikibaka na mas mahirap kaysa dati, na binubuo ng mga pagdududa, pagsubok, at hindi kasiyasiyang mga pangyayari na tila indikasyon na hindi nasisiyahan ng ating Panginoon sa kanyang desisyon. Ang mga panloob na pakikibaka ay napakatindi at sa ilang mga sandali, ang asawa ni Rina ay karaniwang nakapakabuti at mapagmahal ay lumayo sa kanila at naging parang estranghero, nagtampo at naging malamig. Ngunit pagkatapos ay hindi nais ng mahabaging Jesus na magdusa pa siya at noong Hunyo ay bumalik sila sa San Giovanni Rotondo para sa dakilang araw. Noong ika-anim ng Hulyo, ginawa niya ang pagtitiwalag at pagtatakwil o abjuration sa Foggia sa mga kamay ng obispo doon. Noong gabi ng ikapito, ginawa niya ang kanyang kumpisal kay Padre Pio. Noong ikawalo ay tumanggap siya ng banal na komunyon at noong ikasampu ay tumanggap siya ng kumpirmasyon. Gusto kong makatanggap ng kumpirmasyon bilang selyo sa mga nagawa na, sabi niya sa kanya. Salamat sa Panginoon, mula noon ang asawa ni Rina ay naging maingat uh, sa kanyang mga tungkulin sa relihiyon at naging mas mahusay sa pagtitiis sa mga pagsubok na nagmumula sa langit. Siya rin ay higit na naging mapagkawang gawa sa iba at nakatagpo ng malaking kaaliwan sa pakikipag-usap tungkol sa pananampalataya na nagawa niyang ipagtanggol uh, sa kanyang pakikiharap sa mga Ortodokso.
Isang araw, sinabi ng asawa ni Rina kay Doctor Festa ang mga sumusunod. Napagtagumpayan ni Padre Pio ang aming mga puso, ngunit ang kanyang tagumpay ay naging kaligayahan namin. At bago ko po kayo lisanin, nais ko muna kayong imbitahin na mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang videong ito kung naibigan po ninyo ang ating pagtatanghal ngayong araw. At uh, para sa inyong mga bagong tagapanood, mangyaring pindutin ang uh, subscribe na button, button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang suportahan kami para lalong lumago ang uh, pagkakakilanlan ni Padre Pio sa sambayanang Pilipino. At kung nais naman niyo kaming uh, suportahan, mangyaring lumahok sa aming eksklusibong grupo ng aming mga buwanang mga taga-abuloy o nagbibigay ng donasyon kada buwan na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni, ni Padre Pio. Sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan at lingguhang mga pamisa na iniaalay sa inyong mga intensyon. Ito po ay mga misa para sa inyo, hindi po ito para sa mga yumao. Ano po, para maliwanag. Ngunit maaari naman po ninyong isama sa inyong mga intensyon ang uh, mga inyong mga minamahal na yumao na. At uh, bilang pasasalamat, padadala namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon sa inyong buwanang abuloy o donasyon. At ang pagbibigay po ng donasyon ay sa pamamagitan ng uh, B D O deposit sa aming uh, B D O account. Direct deposit po ito at maaari rin po uh, via GCash, via bank transfer. Mas pinapaboran po namin ito dahil mas madali po itong uh, nakakapasok sa aming uh, bank account. Pero meron din po kaming personal na GCash um, number sa ilalim ng aking pangalan. Kaya nasa sa inyo po kung ano po ang mas uh, uh, madali para sa inyo ay bahala na po kayo na magdesisyon. At kung meron po kayong mga katanungan na nais niyo pong iparinig sa amin, iparating sa amin, maaari niyo po kaming makontak sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padrepio at gmail dot com. At mayroon din po kaming website na maaari niyong bisitahin sa w w w dot ang tinig ni padrepio dot org para sa mga karagdagang kaalaman tungkol sa aming apostolado. At hanggang dito na lang po ang ating pagtatanghal. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood at pagtangkilik sa aming YouTube channel. At syempre para sa aming mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, taos puso po ako nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa amin. Bahala na po ang Panginoong Diyos na gantihan ang inyong kagandahang loob.